Hello Pilipinas! Hello world! Welcome to my another vlog again. This is Tilay Ofw Vlog. Sa video na to, ipapakita ko sa inyo kung gaano karami ang basura na nakuha ko sa likod ng bahay namin dito. So ayan, ito pala yung pagkain ng pusa. Bibigyan ko sila ng pagkain doon sa labas kasi marami sila doon nagtatambay sa harapan ng ano ni Madam, ng tawag dito, sasakyan.
Sira na yung ano dito, oh.
Sa sobrang init dito, doon sila nagtatago kasi hindi nila kaya yung init.
Nasira yung bahay ni Madam. Sira yung bahay ni Madam, yung tiles sa kandahulog.
So bibigyan ko sila ng pagkain kasi kawawa naman.
Dito yata yung pusa. Kainin natin kasi mga gutom tapos mainit. Bigyan ng pagkain ang gutom. Asan sila? Wala sila dito. Wala sila. Dito yun sila. Ilagay ko dito.
Ilalagay. Puntahan lang nila yan. So, lagay natin.
Pagkain.
<laughs> Grabing init.
Puntahin sila dito mamaya kasi dito yan sila lagi.
Hindi mo kaya dito, Sus Maria. Grabe talaga. So, ayan. Nagtutuwad na ako da sa pagbigay ng pagkain ng pusa.
Kainin nila yan dyan.
Ay, nako mga kamarites. Grabe talaga. So, ayan. Iniwan ko lang kasi mamaya pupunta yan dyan sila.
Grabe ang init.
So, babalik ako dito. Dumaan ako dito.
Yung bunga. Daming bunga ng ano. Bumper. Yung bumper na mamatay. Daming bunga. Namatay yung berries dito, oh. May berries kami dito eh. Blueberries tsaka ano. Wala na, patay. Hindi nakayanan ng init. Sobrang init. Yung dates dito namunga na rin. Hindi sila naglinis. Hindi sila naglinis. Ang dumi-dumi dito sa labas. Hindi nila winawalis yung dumi. Ayun oh.
Dahon niya ng puno na yan dyan. So, gabi na nga, nandito ako, nilinis ko na yung mga basura dito kanina na pinakita ko sa inyo. Alam niyo ba kung ilang sako yung nakuha ko dyan? 2 sako ng basura. Pati dun sa likod ng chalet or diwanian na yan dyan, nilinis ko talaga. Buti na lang walang ahas. So, tingnan niyo kung gaano karumi yung garden namin, daming basura, hindi nilinis. So, ayan mga kamarites, ang trabaho ko dito, tagaluto, tagalinis, kung ano-ano pa. So, kasi ako pag may nakita akong dumi, hindi ko na hinintay na utusan pa ako ng amo. Talagang kusa ako naglilinis. So, ayan, isang sako na, ang dami pa rin, oh. Dami ko talagang nakuha dyan na dahon ng kahoy na yan. Kasi pangit pag hindi nakuha, babara yung mga ano dyan, tirahan ng ano, ng ahas, tsaka maraming sapat-sapat, o diba? Tapos may tinanim ako na kamote dyan, hindi nga nabuhay kasi natambakan siya ng puro dahon ng ano, ng puno na yan. So nandito na naman ako sa kabila mga kamarites. Dito sa ilalim ng puno ng dates na yan. Marami din dyan doon sa gilid-gilid. Madilim lang ang dito kasi gabi na nga mga kamarites. So pasensya na kayo sa video na to kasi medyo madilim siya kasi ano, Gabi na nga dito sa Kuwait. So, ayan. Pero mabilis lang naman linisin yan kasi malalaking dahon ng puno. And then, hindi naman siya nakakatakot dito kasi parang lang naman ang ahas. <laughs> So may ahas. Sa loob ng bahay merong ahas, pero dito sa labas walang ahas. <laughs> So ayan mga kamarites, linisin ko muna tong ano na to. Maraming dumi, maraming basura mga kamarites. Hope you enjoy watching this video mga kamarites, and sana nag-enjoy kayo sa mga videos ko, mga vlogs ko, and don't forget to share, subscribe, and likes, and follow me. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, please subscribe, and kung sa Facebook ko din, please follow Artily Castillo La Chica. Pero ang nilalagay ko dun is, pag nag-vlog ako, Tilay Ofw Vlogs, pero yung pangalan ko talaga sa Facebook is Artily Castillo La Chica. Yan yung real name ko talaga. So yung tawag nila sa akin is Tilay. Yung iba, Tili. Yung totoong palayaw ko talaga is Tuto Tilay. So yung iba, mga kamag-anak ko, tawag sa akin is Tuto Tilay. So kung bago ka pa lang sa aking channel na to, please share, subscribe, and like my YouTube channel. So mga kamarites, ayan oh, dami ko nang nakuha oh. Dito dyan sa kabila, oh, nakalahating sako na rin. Doon sa kabila kanina, isang sako na din. Oh, di ba? Ang daming basura. Pasukin ko yung sa likod na yan dyan kasi marami din ako nakita mga dahon. So, papasukin ko. So, mga kamarites, so hope you enjoy this watching video. So, dito na lang muna ang aking voice message. <laughs> Ang hirap mag voice message. So, ayan mga kamarites. Tapusin nyo tong video na to at makikita nyo kung gaano karami yung nakuha kong basura dito. So, pagka in the end sa video na to, tinapon ko na lahat ng mga basura, nilinis ko na. Then pinakita ko din dito, yung kinuhaan ko is malinis na rin. So, ayan mga kamarites.
Nakuha ko na yung ibang basura doon sa likod. So, ayan, kinuha ko na rin yung dito. Ayan ang mga kamarites. So, isang sako din yung nakuha ko dito. Doon sa kabila kanina, isang sako din. So, ayan. Malapit na matapos, itatapon ko na yan mga kamarites. Pati yung mga ano na yun, o kahoy ng ano na nalalaglag na dahon ng ano, ng punong na prutas na dates. Ayan. Pinutol-putol ko lang kasi hindi magkasya sa plastic na basurahan na yan. Kung hindi yan puputulin is mapupunit yung ano, plastic na basurahan. So, ayan, pinutol ko. And then, itapon ko na rin yan doon sa labas sa basurahan mga kamarites. So, ayan, tingnan nyo. Oh. Kita nyo, dalawang sako lahat. So, ayan, malinis na nga mga kamarites. Tingnan nyo, nasira yung bahay nila, madam. Nahulog yan sa ano, yung tiles nahulog na ano ng hangin. Yung tiles sa gilid ng bahay. Kaya nilagay ko dyan kasi parang malulusod na yung nandyan sa gilid o yung ceramic na tawag yan dito is parang bumaba na siya. Kaya nilagyan ko ng tiles na nabasag doon sa gilid ng bahay, kamarites. Inayos ko lang yan konti para hindi siya bumaon talaga. So, ayan mga kamarites. Ang ano pa ng hangin, ang lakas ng hangin. Tapos yung ihip ng hangin is mainit. Yung ano, parang hindi mo maintindihan. Sobrang init kasi dito ngayon mga kamarites. Kahit gabi na, mainit pa rin. So, ayan na mga kamarites, itapon na nga natin tong nakuha kong mga basura na to. Napakaraming basura. So, ayan. Ayun oh, grabe. Grabe talaga yung basurang nakuha ko. Ewan ko, isang buwan yata yan dito, hindi na nalinisan yung likod na to ng ano, ng bahay. Garden yan dyan dati mga kamarites. Diba nakikita nyo dati? May fountain, tsaka green na damo. Ngayon, ayan na oh, pinatayuan ng amo ko ng bahay. Parang chalet siya. Ano niyan, puro kristal. Nilagyan lang nila ng kortina. Transparent yan sa loob. So, ayan na mga kamarites, tingnan nyo.
Grabe. Dalawang plastic nakuha ko na mga basura sa garden namin. Hindi nililinis na mga kasamahan ko dito. Trabaho nila yan. So ako na lang kumuha. Tatapon ko na dalawang plastic ng basura. Grabe. Ilang linggo nila hindi nalinis siguro yung ano garden. Kaya ganun karami yung ano yung basura. So pabalik na ako. Tingnan natin yung nilinis ko. Malinis na siya. Wala nang mga kalat-kalat, wala nang dahon.
Oh, dito yung una kong nilinis. Di ba kanina marumi? Ito. Oh, di ba wala nang dahon? Kasi kinuha ko na. Ayan, malinis na. Pati dito, nilinis ko talaga yan. Kinuha ko yung mga dumi. Tapos dito din, wala na. Oh. Di ba? Malinis tingnan. Pag walang kalat, walang basura. So, ayun, malinis na lahat yan. Hanggang doon ko nilinis yan. Ito yung garden namin. Oh. Wala nang kalat na basura kasi nakuha ko na. Pati dyan. Tubig o umapaw na oh. Pero iniiwan lang yan dito kasi yung dates kailangan nito may tubig. Namatay na nga siya oh. Oh. Kailangan maraming tubig yan. Tatlong puno ng dates meron kami dito. So, ayan. So, yun for ang ating video for today. Hope you enjoy watching. Namasura ako, naglinis ako ng garden kasi grabe ang dumi talaga. Grabe as in. Araw-araw sila dito. Di nila nililinis. Oh, di ba? Malinis na.